Oh no, not again.
2, 3, and 4. Count what you have now. Don't count what you don't
Magandang araw sa lahat na nanonood dyan. And ngayon, like every other year, tayo po'y susuporta sa Valve. And syempre, wala man silang Battle Pass ngayon, and wala man silang announcement pa kung paano diskarte for TI, pero meron pong collector's cache, okay? So, we will be doing this one first, di ba? And before we continue, mga idol, eh, maulan po ngayon, maraming bagyo, sana lahat kayo ay safe. Okay? Kakatapos lang po ng TI qualifiers, and unfortunately, malungkot po ang sambayan ng Pilipino. Merong Gilas, natalo rin po tayo sa World Cup. And for the Philippines naman ng Dota, hindi rin tayo nakapasok. Well, congratulations to our boy John Well, Saudi boy. Okay? So sana, well, wag sana. Kasi ang team ng video na to, no expectations. Okay? So ilang taon natin ginagawa to, nabibiyayaan tayo, pero kadalasan hindi. So no expectations para hindi masaktan. Gagawin natin to kasi yearly tradition. Okay? Pero expectation-wise, wala na. Tagal ko na sinuko. Okay? So isang mabilis. Eto muna yung mga nakapaloob dito sa collector's cache na to. Primal Beast, okay lang. Dawnbreaker, pangit. Ano to? Abaddon, maganda. Alchemist, pangit. Spectre, pangit. Wraith King, mas maganda yung Spectre na. Wraith King set ko, pangit. Hoodwink, maganda. Death Prophet, pangit. Kunkka, maganda. Skywrath, maganda. Storm, maganda. Jakiro, okay lang. Dazzle, maganda. Marcy, maganda. Ito, pinakagusto ko rito. Okay? Stop Fire. Ito ang makukuha ko. And syempre, Anti-Mage, magandang maganda. Meron tayong 13, mga idol. Okay? Meron tayong 13 dyan na set. And lucky, lucky number yan. Lucky number 13. So, ang target natin makakuha ng Snapfire at saka ng Anti-Mage. Okay? So, shout out nga pala, syempre, sa Team Surewin. Subscribe kayo dyan, mga idol. Malapit-lapit na yan. At saka marami tayong content na ilalabas dyan. Okay? So, unang pasada. Patugtugin na yan. Pak!
Whenever I see girls and boys selling lanterns on the street, I remember the child in the manger as he sleeps.
Sino mag-aakala sa unang ikot may rare ako makukuha? Sinong mag-aakala? Sinong mag-aakala? Ito na, Snapfire.
Wherever there
Uy!
Snapfire. What? 13 lang to guys ha, 13 lang to. Bawal tayo mag-skip meta rito kasi 13 lang to. Lalasapin natin to mga idol ha, lalasapin natin. Again, no expectation. Kaya kita nyo kada ikot di na ako umiinda. Kasi no expectation, di ba? Kung bibigyan ako, sa tingin ko, medyo malabo, kaya no expectation, ha? Wala. Sige, tanggalin mo na. Sige. Pati anti-mage yan. Okay, nice one. Pangalawa. Pangatlo. No expectations, guys. Para hindi kayo masaktan, huwag kayong magkaroon ng expectation.
Kasi kailangan ko ng iyong pagmamahal. Gusto ko'y totoo, tapos magtatagal.
Okay, para lang malinaw tayo dito. 13 yan. Tanggalin mo na anti-mage. Tanggalin mo na, tanggalin mo na. Okay. Pangatlo. Okay. So, kita nyo, nasaktan ba ako? Diba? Hindi, diba? So, at least tuturuan ko pa rin kayo ng bagay na makakatulong sa inyo.
Ulul, gago!
So, no expectations, guys. Tatlo to, tatlong target natin to. Pero hindi natin makukuha yan. Ang mahalaga, nagawa natin yung yearly tradition natin, ha? Tanggalin mo na to, Snapfire. Okay. Nice one. Pang-apat, guys, di ba? So, kita nyo, wala akong inda. Di katulad ng mga dating previous opening ko, di ba? Na kumulubot na yung mukha ko't lahat, wala pa rin naibigay. Okay? Isa pa. Sige.
Shut the fuck up!
Ay! Sabi ko na! Sabi ko na! Tinitignan ko na eh! Tinitignan ko na yung Snapfire! Tinitignan ko na yung Snapfire eh! Nakatingin ako sa mata ng Snapfire! Baka! Ito yung gusto ko makuha! Anak ng tuta ka! Magkasama pa kayo magkuya! Diyos ko! Okay, wait lang ah, guys ah. Oh, to. Baka ma-recycle na naman eh. Yan, okay na guys. Ayos na. Yee! Diyos ko po! Game, game. Pito, may pito pa tayo ha. May pito pa tayo. May pito. Wala pa tayo nakuha na Dazzle Primal Beast. Okay, wala pa. May pito pa tayo kasi may pito pa tayo ha. Siyempre, wala kang expectation, pero pag dumating sa'yo, mas masarap, di ba? Oh, so, reset tayo, reset. Let's go! Eh, nakamute pala yung audio ko. No expectations. Kung bibigay, walang ibibigay, di ba? Hindi pwedeng magdalawa yan, syempre. Di ba? No expectation. Anim, ha? Anim. Anim na lang, last six. No expectation. At least natututo kayo sa akin, di ba? Skip meta, no expectation, o, di ba?
Nope.
Uy, teka lang. 5 na lang, uy! Gusto ko pa ng anti-mage!
Tinutuon naman niya yung no expectation. 5 na lang. Ito lang. Sige na please. 13 binili ko. 2,000 worth yun. Ito pala nakukuha ko. Si tropa. Gusto ko naman to pero gusto ko rin to.
Huwag kayo iiyak.
Kalimutan mo na yan, sige sige maglibang, huwag kang magpakahibang, dapat ay tawa lang.
Anti-mage please. Sige na. 5 yan oh. 5 tries. 1 rare.
Problema sa lalaki dapat di iniinda at hindi iniyakan.
Ayan na. Ayan na. Ayan na. Eeeeee! Diyos ko po! Last 4. Ano nangyari? Ito gusto ko, anti-mage. Let's do this, let's do this. Please. Anti-mage lang. Ay! Please! Isa na lang! Makukuha ko lahat, guys! Makukuha ko lahat ng gusto ko!
Sana all.
Axel, sagot! Inggit ka ngayon, di ba? Namukha.
Ulul, gago, tarantado, tanga, bastos, walang modo, baliw, bobo, sira ulo, tang ina ka, sinto-sinto, kulang-kulang, may sayad, abnormal, hayop, demonyo, animal, aso, pusa, baboy, daga, ibon, ahas, baka, pagong, penguin, dolphin, tigre, leon, elepante, buhaya, unggoy, bulate, guto, zebra, dragon, camel, panda, buitre, usa, kwago, kuneho, ibis, lamok, toro, kabayo, bibe, manok, giraffe, langa, uod, kambing, garapata, koala, kalabaw, batang, itik, kangaroo, oso, isda, butike, bubuyog, surot, lenta, Pokemon, tibaklon, tubawak, kulisap, octopus, tuko, bayawak, starfish, jellyfish, langgam, iguana, panikay, gamo-gamo, paro-paro, balyena. Umalis ka sa harap ko, baka mamura kita!
Last one, anti-mage na lang ang kulang natin! Ito na. Walang expectation. Hindi, meron pala, meron. Ay! Tanggal agad! Tanggal agad eh. Equip. Ganda nito Storm. Magpapamid yata ako nito ah.
Ah, wala naman kami pake dun.
Mga idol, sa lahat ng sumusubaybay sa ating treasure opening every year, na-appreciate ko po kayo. Ha. Maraming maraming salamat po. Ha. Ito pong ginagawa po natin to, wala pong script to, wala pong kung ano man to, walang halong chemical, puro natural po ito. Ha. So kung ano yung ibigay, kita nyo naman, yung perang ginagastos, totoo rin po yun. Ha. Kaya medyo nakakainda minsan eh. Ha. So, yan. Ilan na lang? Last two. Last two. Kailangan makuha ko yung anti-mage, Axel. Namuka. Anti-mage, Axel. Ay! Last one! Buzzer beater!
Pambuzzer beater, Axel! Guys, ito na. All in sa last treasure. Okay? Pero bago tayo mag-open ng last treasure, gusto ko pong i-promote na ibabalik na po natin yung The Cooldown. And ang maganda rito, i-interviewin na po natin kahit na yung mga hindi pupunta na studio, yung mga online na mga idol nyo. For example, mga pro player, pwede natin silang i-cooldown na online. Okay, so i-comment nyo lang dyan kung sino yung gusto nyo i-cooldown. Oy, may tumatawag sa atin.
What's up?
Anti-Mage. Ito na. 3, 2, 1. Here comes nothing! Anti-Mage! Aray! Diyos ko po! Hindi ko alam. Ito yung pinaka-worst na feeling ah. Hindi ko alam kung malulungkot ako kung matutuwa. Kasi nakuha ko tong ano, Snapfire. Pero hindi ko naman nakuha tong Anti-Mage. So, confused ngayon yung nararamdaman ko kung masaya ba o malungkot. Ganyan, siguro. Isang malungkot, isang masaya. Ito maganda, maangas oh. Ganito guys. Meron tayong isang buwan, buong September, ha? Pag buong September, walang nilabas na compendium, magra-round 2 ako nito. Magra-round 2 ako para dito ulit. Tracing treasure ulit para dito. Okay? So, babalikan natin tong Anti-Mage na to. Magkikita tayong ulit. Hanggang sa susunod. Guys, be sure to subscribe and supportahan niyo yung mga content for Team Surewin. Salamat. I love you. Bye-bye.